At dahil butas-butas na at uh, kinakalawang na ang bubong, tumatagas tuwing umuulan, ang hiling nila bagong kubo at maayos-ayos na C R. Buhatan mo na mo og payag.
Oo.
Buhatan mo na mo og payag.
Gamay lang.
Kay salamat sa Ginoo tawan niya.
Oo. Oo. Oo.
Gamay lang dong.
Payag gamay lang.
Gamay lang.
Ah.
Kay salamat sa Ginoo.
Yan po, sa tulong ng ating sponsor, nakabili tayo ng materyales at nakabayad pa tayo sa ating mga karpintero. Yan, kitang-kita natin, walang kalalagyan ang saya ng dalawa sa nagawa natin para sa kanila. Hindi man gaano kalaki ang ipinagawa nating kubo, ang importante makatulog sila ng maayos at hindi sila mababasa tuwing umuulan. At siyempre, bagong kubo, mayroon ding maayos-ayos na palikuran. Sabi ko kay nanay at tatay, hindi po dito nagtatapos ang lahat. Na mayroon pa tayong mga gagawin, mamimili pa tayo ng mga gamit para sa kanilang bagong uh, kubo. Diyan lang kayo, pupunta pa kami sa Bogo City para mangumpra. At dahil tapos na ang bahay nila ni nanay at tatay, dito kami ngayon sa Bogo City, namili kami ng mga gamit para sa bahay nila. Maraming salamat again, Ma'am Reggie de la Vina sa Chicago. Wala kay sa tao diya sa imong kauyaban? At dahil may kalayuan ang kubo nila galing dito sa Bogo City, ihatid pa namin to mamaya. Kailangan bilis-bilisan namin ang aming kilos. So pagkatapos nito, diretso na kami patungo sa bahay nila ni nanay at tatay. So may kalayuan pa, kailangan pa kaming mag-travel. Siguro mamaya, uh, pagkatapos nito, gabi na kaming mauwi sa bahay. Abangan din ninyo ang upload ni Bro Tata sa isang pabahay namin kung saan ang, ang, ang sponsor si Ate Nida. Mamimili din si Bro Tata ng mga gamit ihatid doon. May kalayuan din. So yan po, uh, maraming salamat uh, sa inyong lahat. Yan, uh, samahan nyo kami. Patungo na po kami sa bahay nila. Yan, dito kami dumaan sa San Vicente, patungong San Isidro at uh, Tabogon. Hello guys, uh, mayroon kaming dalang mga gamit ngayon. Dito kami sa lugar nila ni Nanay Istra at ni Tatay Arsenio. So nandito si I dito. So ito po yung mga dala namin mga gamit. So hakutin pa to doon. So yan po. Dito lang, ayan ang mga gamit namin. Hakutin pa to. Yan po, meron tayong groceries. Ibutang lang sa kilid, bro.
So, balik me karon. Balik me.
Ha, balik in taon.
<laughs>
Salamat tawan ninyo.
Yan po, ipakita natin sa kanila yung mga dala natin. So, pagkatapos natin ma, ma, mahabwa, so atong i i-arrange, lagyan natin ng floor mat at saka may dala
Ay, salamat ka.
Katabang ka.
din kaming ano po, solar lights.
Daghang salamat tawon sa akong agawon balik in taon.
So, ang ang mutabang na ron si Aidit, si Brutata nag Oh,
Oh,
Tuwi.
nanay floor mat.
Hindi na ta.
Nanay floor mat.
Dira, tuloy katingon.
Kaya.
Oh.
Isong.
Tay, nindot na kayo imong salog.
Hmm.
Imong salog nindot na kayo. <laughs> Sinaw na kayo. Ay, sinaw. Ay, si nanay.
Kaya sila po.
Imong salog nindot na kayo.
nindot na kayo.
Oh.
Nindot kayo.
Sinaw.
Nindot.
Oh, wala. Ay, nay kwarto usa dito. Dire lang entrada. Ah.
Nindot. Kaluoy naman gid ang tao ninyo, oy.
Uy, kakala kaya.
Ato sa lababo na dit.
Oh.
I, i, tuwaron na lang dit. Yan na dit.
Mana?
Ipaunang lubot.
Kusyon.
Lagi.
Ang lubot ani.
Madaganan na mga sinina, no?
Ano mo det?
Oh.
Lubot mo det.
Oh.
Namoy butanganan sa sanina. Hmm, diha.
Na naman, oy.
Mana?
Hmm.
Dili na sa sulod.
Takamlan ko.
Ha, kunin tanon.
May.
Honos.
May ka.
Ah,
Ah, nanay butanganan sa sanina.
lagayan sa sinina nay ha, damit.
Astay. Nara.
Ayan ako nagamay dire niya.
Naraga.
Yan. Na may butanganan sa sanina.
Tiraha ko no det, lubot det, plastic.
Na may.
Ah, sa gamay bro, kay kuha kuha kuha.
Wow.
Kuha. Isa gamay bro. Ah, sige. Ito po, ay isa bro, yan na sa dire. Yan, wow.
Parador.
Six layer.
Mm.
Ah, sir, dili makaon.
Para sa inyo, inyo na sunod.
Ana ibutang yung mga sanina ha.
Na color.
Sulod sa rin.
Ah, bago na ba?
Ako lang ni.
Dito siguro sa sulod yun.
Oh, pasok na sulod.
Mula.
Ya, sanad ano siya.
Mm.
Iban. Lami na butangan.
Yan, inilagay sa loob yung ano, yung uh,
Parador.
Oh.
aparador.
Sudadas mga selena, mga binili o na.
Parador.
Ah.
<laughs> Lamisa.
Ha?
Lamisa dito.
Bilib ko na.
Grill. Abuan.
Maigi pagkakuhan.
Ay, lamisa.
Pagka naay pala sa likod.
Lamisa. Mayroon kayong misa ha? Ito po.
Ay, sus.
Mayroon kayong misa.
Napo yun siya. Good.
Ako'y lamesa. Sus, gituan kita sa mga amo. Tao na mga kaani.
Unsay unsay amo na
Kuhan kita bayan.
<laughs> Nay, unsay amo?
Alang siya ba? Okay. Ako siya.
Mm.
Narit
Ah. Li ligon mo ni kay kuan mo ni.
para ka.
Ah, wow.
Ano na?
Ah.
Ano? Ah.
Ako'y lamesa.
Ah.
Ay ha, tiray.
Ah. Punta na.
Oh.
Wow, oh, lamisa.
Ano na?
Yan.
Suwat na to.
Mm.
Uh,
Dayon.
Suwat.
Ari di.
Ah.
yan ang misa. Oh.
Mayroon itong upuan.
Mayroong upuan dalawa.
Kami na.
Mm.
Uh,
Ay.
Ito, isa.
uh, isa.
Ako siya.
Dalawang upuan.
Ah.
Pwede dito ha.
Uh.
Pwede sa sulod.
Ate.
Uh. Dito, dito sa may butang sulod ko na ang duha bro, ilumpong lang.
Magtuon ta. E R E.
Ayan.
Magkape ha.
Ah.
Ah.
Magkape.
Oh, kape.
Magkape.
Ito muna natin i-
Kape na ano ni gatas.
Doon lang sa ano sa diyan lagay oh, diyan sa may murag sala-sala yan.
Kape. Kape gatas.
Sunod.
Meron credit.
Unlan, kani
Ah.
Oh.
unlan.
Oh.
Ah, kape.
Mayroon kayong unan.
Ito, meron.
Uy.
Pangandaman kita mayagat.
Yan, unan.
Meron itong
Oh, oh.
Uy.
kuan ha.
Wala, wala ko
Ituan man ni taon.
Nanay
yun lang.
Oy.
punda, cover
Mm.
Sus, kaluoy naman gid ang
pillow, di kuan ha.
Asa.
taon Ginoo.
Come on,
Kani sila.
May ano?
Wala yun lang.
Walis.
Apay silhig.
Ah, pabor karong kuan.
Walis at saka
Alis tambo.
Eleksyon.
at saka daspan. Yeah.
Kumpleto ha gyud oy.
Kumay po rin.
Hmm, kompleto gini na.
<laughs> Diyan mo nalagay sa loob bro. Uh.
Napoy sudah nasa
Kaya po na, usa po na.
Ito bro, uh, itong unan bro, ilagay mo doon unan.
plato.
Ah, nagpaskuha na eh.
Uh. Uh, tsaka ito.
Asa.
Drainer.
Oh.
Dress drainer.
Kaya kubilan ko.
Sus, naghana.
Lagayan ng lagayan ng mga plato.
Sudah plato. Oh.
Uh, sige.
Ang kiray.
Uh, ito plato.
Nagdulay sudan.
Uh.
Ito.
Yan na naman ane taon oy.
Dire.
Uh.
Tao naman lang
Ay, ako na itil mo.
Uh.
May kay plato.
Plato.
<laughs> Sila.
Plastic.
Uh.
Hindot.
Sana manilong
Ay, nindutan plato sa kadutila.
pero buyag.
Uh.
Ha?
Uh, plato, ilagay dito.
<laughs>
Ay.
Uh.
Kaya kamlang ko na Nalay, nalay, tatlo ka dyan.
Uh, plato.
Magdag mga plato.
Hmm.
Dinato na gini.
<laughs> Yan.
Nasay mo,
Napa?
Tampo na.
kapla ka, pamalit kay, na lagi ito kay Yure, kanang kuwan, na,
Kanang kuan. Ah.
Para sabaw tay.
na, laksan, sus
Para sabaw.
Panaksan.
Hmm. Oh, ulitin yan.
baguha.
Ulitin.
Oh.
Hmm.
Panaksan.
Da, palaksan,
Hmm.
Sus, Ginoo.
masudan, masudan.
Ito yun.
Lupi ka, lupi ka day.
Hmm.
Itsasan magimi ang tao, no?
Ah, dalawa.
Dalawang ano, pangsabaw.
Lupi ka na sa amo, day, naya mo,
Ito pa.
Na, kana.
naya mo.
Tanawa para butangan kanon.
Oh, pa.
Basihan.
Hmm.
Oh, ana.
Ah, ah, kana.
Oh.
Ah.
Pwede na mangaon.
Ay, ay.
<laughs> Dito. Ah, dito ilagay.
Ay, nagkasuya na kay lupi ka yun.
Ah.
<laughs>
Hmm.
Kay kami may
Ah, termos.
Ah, termos.
ginabangan.
Ito natin. Hmm.
O ito, o ito no?
Uh, termos.
Ah, termos.
Alan na.
Hmm.
Ase, Lisda ng imong
Termos.
Chel.
Teacher.
Hmm, pitchel.
termos nga busluton.
Hmm.
Yan, salamat. Ano.
Are.
Nasa, nasa butang.
Ah,
Nasa butang
Dari sa uh.
nakapoy tao sa niya.
tay.
Nagana.
Kaya ito na i-plaster niya tay ha.
Uh.
Kaya dakhan sa
Tapos tay.
Salaan.
kuwan.
Kung magtuno mo, natay sa laan.
Para unsa ni?
Uh.
Aw, mag aw, saan?
Maglunok, o magkuan. Oh.
Uh.
Da.
Ala.
Magtuno.
Tuno.
Oh, kaila. Kini lagi.
Ini.
Iha.
Ay, takure.
Ah, kasaro na sudan sudan.
Ay, kaila. Kana.
Dili.
Hindi, kunan tay. Init yung tubig.
Init. <laughs> Init tubig.
Oh,
Ya, imong
Ang tubig.
Takure.
takore di ay.
ibalhin diya.
Hmm.
Takore.
Hmm, takure.
Ah.
Hmm.
Anay pagtakore.
Yan, na rin takure. <laughs>
Nayo.
Ay, luwag.
Kana. Mga luwag.
Luwag na ko.
Oh.
Hitsasan magimili mo ang tao, no eh.
Oh.
Ah.
Sudlanan ha.
Oh.
Ah.
Ginagmay nga kansunan.
Hmm.
Yan, dito ilagay.
Ato kat karong
Oh.
Ya, may kawali.
pistakuhan.
Kahang gamay.
Hmm.
Garong inero.
Uh, kaha, mayroon tayong kawali.
Ang gamay.
Ay, lay kaha ang gamay.
Ito, mayroon pa ha.
Mayroon ang plato.
Kaha.
Mayroon.
Kahang gamay.
Mm.
Pabor na.
Oh, panaksan.
Sausawan.
Lay kaha
Oh.
Sudan.
o.
<laughs>
Sili.
Hmm, sili.
Tanga sili.
Ang ba?
Hmm.
Hmm, tayo sili. Hmm.
Baso.
Baso.
Hmm. Baso.
Baso.
Hmm. Yan, anim.
<laughs> Hmm.
Saka mayroong sandok sa kanunay.
Mapay ko.
Dalawa.
Sandok sa kanin.
Oh, sandok kanon.
Hmm.
Sopra.
Mag. Yung magka, para magkape.
Mag ngape mo na eh.
Kanay.
Para kape.
Hmm.
Oh, kape.
Kape.
Ite.
Ah.
Hmm.
Oh.
Ay, kape.
Hmm, pwede sa niyo takluban.
Uy, takob na takob. Hmm, parang dili mama, parang dili mabugnaw.
Hmm. Hmm.
Uh, kape mag.
Ha?
Kana yung katag.
Hmm.
Ha.
Piniskuha yata kato.
Dua dia dah kapok.
Katatay ni kay Green. Imo rin ay kay Pink. Babae mo ka.
Ah, tagse.
Gatas, oh, gatas.
Oh, ha?
Tagsa mo ha, mag-inom kape.
Kape ha?
Ah.
Oh, yan na na na.
Ah, okay.
Ug di ma. Hmm.
Mm.
Hmm.
Kata.
Ano na, gunitin ay.
Oh, yeah.
Hmm, imo na ha.
Oh,
Hmm.
Mm.
Hindi mo mag-away.
kaya
Lupi.
<laughs> Ay mo pag-away.
mandakanan na haliyo.
Ay mo pag-away ha.
Sama
Kay tagsa mo.
Lupi ko na.
Oh, kutsara.
Lupi ko.
Tara ha.
Kutsara, goy.
Apay
One,
Bagoy
kutsara.
two, three,
kutsara.
Ha?
four, five, six.
Eh.
Tinidor, six din. One, two, three, four, five, six. Oh.
Apay kutsara lagi ko.
Kutsara tinidor yan.
Yeah.
Yan, kutsara tinidor.
Ito.
Kutsara.
Namay kutsilyo ha, para hiwa.
Eh.
Kutsilyo.
Ha, kasaot gulay.
O, kutsilyo, oh.
Mga hiwa isda.
Oh.
Uh, pwede kayo.
Napon.
Pag ito isda nga mga
Sasa, oy.
Mm.
bilason.
Ito, solar, dalawa.
Mubo
Kani ba?
Solar lights. Yan, solar lights natin
Hmm.
maparahiwa.
dalawa.
Yan, meron silang banig.
Sama ba?
Banig.
Ha?
Uh, banig lang.
Sama na banig.
Oh, oh, banig.
Uh. Wala ra may nagpalit og foam kay likado ang foam.
Ah, maring
Det.
Kumot.
tangay.
Habol.
Mm.
Habol.
Habol, oh, lukob.
Habol?
Kumot.
Dua, tagsa mo na, kaya.
Ano sisag pa mo, oy?
Ha?
Uh, at saka mayroon kayong
Oh, tara.
Pwede naman siya naghahanap.
unan.
Eh?
May unan, dalawa.
Dalawang unan.
Ha?
Oh.
Lara ba di?
Mm. Ay, dalawang unan.
Ay, naiudlan?
Uh.
Hmm.
<laughs>
May unan, siyempre may cover pillow.
Kuan na. Kini.
Uh, mayroong ano?
Punda.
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 Oh, punda sa unlan.
Oh.
Oh.
<laughs> Oh.
Oh.
Una sa unlan ba?
Oh, ha? Eh, para kini ra yung labhan, dili ning kuan.
Hmm. Dili mabuling.
Oh.
Uh, na na ito punda.
Ah, dili mabuling.
Uh, pillow cover.
Hmm. Oh, asa ka?
At saka uh, tubig, yung uh, jar.
Tubig.
Kaya po.
Tubig.
Diyan, ito oh.
Galon.
Oh, ya, sudlan yung inom.
Uh, sudlag tubig.
O,
Mga
Sahod ra mo.
butang ang tubig.
Oh, nya, iya ra
Oh,
Ah.
hipon.
pasirit ra,
Inom ra mo.
para tubig.
pasirit.
Inom.
Oh.
Uh.
Para tubig.
Hmm.
Kaya.
Sana naman, oy.
Ano na
Hmm. Ito pwede.
Uh.
Naaman tanan, oy.
Uh.
Hmm.
Yan tanan dili.
Ah, mamaya po eh, ano, i-install natin tong uh, solar lights.
Kaya ko.
So, so.
Kini masudlan ni dito sa iyang Sara. Kaya.
Uban na rin kayo nga.
Uh. Yan. Ito po.
Ihaya nila ning Arsenio eh.
Ah, eh, sira.
Oh, isarado to ha. Ting. Oh.
Ah, sira.
Yan lang muna.
Ito, eh.
So, yan, dalawa po yung solar lights natin dito natin ikabit sa harapan.
Sa paginian nila.
Dito sa ano po, yung isa dito.
Huwag ka kuan yun.
At saka yung mayroon silang kuryente dito. Doon sa loob yung kuryente.
Ano lang dapo dahil sila bugas.
Oh.
Asa? Ah, ang bigas.
Saan naman eh?
Ah, bigas! Bigas!
Agay!
Ah,
Lala para.
<laughs> Pasok ang bigas.
Para.
Yan.
po dahil sila bugas.
<laughs>
<laughs> Tawal. Lalagyan!
Ano, dapat yun, dapat yun.
Tres.
Inapo ko na niya.
Lalagyan!
Groceries!
Uh, agay!
Groceries! Yan, dami. May dilata, mga pakpak.
Yung tahon.
Yeah.
Salamat!
Salamat.
Groceries and
Salamat.
Sus, mga
mm.
Ila ni buon.
Salamat.
Ah, diha lang, diha sa loob. Di, sa loob lang ibutang namo ha.
Ah.
So, yan po eh.
Sugat.
Ah, yung uh, mamaya yung misa ilagay natin sa loob kasi mayroon pang malagayan sa loob kasi may kwarto ito at saka mamaya po i-install po namin ang i-install po namin mamaya yung solar lights dalawa dito sa labas at saka yung kuryente
Senior. Sige, sige. Hallelujah ka, senior. Ha?
Gituan maganin
nila doon na lang sa loob yung kuryente nila para ma- konti uh, maliit na lang yung babayaran sa kuryente, doon lang sa loob ang kuryente. Dalawang solar dito sa labas. So may dala kaming grocery, bigas at saka uh, mga gamit.
Salamat.
Oh. Uh. Po ang uh, ibinigay ni Ma'am Reggie de la Vina na ano po, yung pera para sa mga gamit, bigas.
Wa ko.
So fifteen thousand po. So ang nabili po namin uh, lahat po ang uh, and ang total po lahat, so kasali na yung bigas, eleven thousand eleven thousand eight hundred sixty-five.
Sibya, tibok. Tibok salag. Udlot.
Yan, ito po, eleven thousand eight hundred sixty-five.
Libo. Kayaan.
So uh, ang sobra ibigay natin sa kanila para mayroon silang magamit-gamit.
Guadalupe. Kahaday. Sibe.
So, yan po.
Patubo.
Ah.
Agay, agay.
Ah.
Alay.
One,
Yan na.
Salamat. Taon Ginoo.
Salamat.
two,
Salamat sa taon daw.
Daghan salamat.
Nakapalit ko sudan daw.
Daghan salamat, Ginoo.
three.
Agay.
Ah, three
Daghan
Ay, salamat.
thousand.
salamat.
Ah.
Taon Ginoo.
Uh, maraming salamat sa sponsor natin, Ma'am Reggie de la Vina. Maraming salamat. Ang nagastos po natin lahat sa uh, bahay, kasali na yung karpintero, sixty-seven thousand sixty-seven thousand sixty-seven po.
Mayo. Mayo agi na siya.
Yan po, sixty-seven
Nikaha na to.
Dali man to uli si Jesus.
thousand sixty-seven mga materyales sa paghakot
Kahasong gamay.
Gamay.
at saka yung uh, karpintero.
Ah.
Ang uh, nagastos natin lahat dito sa bahay nila, sixty-seven
Di tagtaro, magtaro nila.
Umagi nila nga rin.
thousand sixty-seven.
Kaya di mo ka agi.
So ang mga gamit natin, bigas, groceries, uh, at saka yung three thousand na cash, fifteen thousand. Maraming salamat Ma'am Reggie de la Vina sa Chicago. Yan po ang uh, ang gasto na mo tanan.
Babalik ka mo.
Three, four, five, five. Ha?
Yan. <laughs>
Uy, hayag na.
Wagi gigiyada, dito.
Yan, mayroong isang ano dito, solar.
Daghan salamat.
Kan salamat taon Ginoo.
Salamat. Ibuhatan ninyo balay.
Kan salamat.
Dire na mo tulog.
Di, di pa kay matayon pa man.
Oh. Wa wa man higda daw.
Ah, oo, di pa di ay no.
Uh, ano na subang?
Oo.
Wa pa may kahigda.
Ang
Naaman tayo tinuan.
Karon magdami pagbalik.
oo. Inugsubang na lang kuno sila mo tulog dire kay mayroong ano po, pamahiin ba.
Tulog.
Kay twenty-eight man ni ang lunod.
Oo.
May na, huma naman.
Oo. Hmm, sakto kayo.
Oo.
Oo.
Karon ma'am, nahuman na gid intawon ang balay sa akong mama ug papa. Salamat intawon, Ma'am Reggie. Sus, og dili pa tungod nimo, ma'am, wa gyud intawon mi. Kay wa pod mi kwarta, pobre gid kay intawon ko niya. Salamat kaayo. Ginoo lang gyud mag-igo nimo magbawas. Kay wa man gid mi eh, pudi ka ba is kabawas nimo, Ginoo lay mahibaw. Salamat intawon, salamat sa libuan ka, ka salamat. Dili gyud matukib ang among pagpasalamat nimo.
Para na kando sa suka di kanon.
Tungod ani akong mga ginikanan nga mga tiguang na, wa po'y kita. Ako pod wa pod, wa pod ko'y kita nya. Noon ay akong mga anak. Karon ma'am, salamat. Salamat taon.
Sige ha. Ah, sige, bye-bye na sa inyo. Bye-bye.
Sige, bye-bye.
Bye-bye.
Hmm.
Ay, daghan salamat, taon Ginoo.
Bye-bye.
Oh.
Daghan salamat, taon.
Bye-bye.
Daghan sa ikaw.
Bye-bye.
Daghan.
Salamat.
Ah.
Salamat ng taon.
Daghan salamat, salamat sa mga butang inyong gihatag.
Hmm, niya nga ako mga igsuon. Labaw pa sa akong igsuon kini silang duha.
Basin kita og padangaton sa tuig gayon aron.
O katong usa. O labaw pa. Labaw pa ni sa akong igsuon.